kada Timing chop timing Yan ganyan lang Oto oto okay.

Pasok! Ayan! Yeah, pagod na yan! Iy, hey, patikitan mo po siya. Bantay, bantay! Hook, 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 hook! Hook ka, hook! Itawan mo yung mo! Jab, jab, chok, jab, jab! Chok! Pagod na yan! Pagod na! Pagod na! i'm <laughs> taking <laughs> <laughs>